Good morning mga boss So welcome back sa ating youtube channel mga boss So mapansin niyo mga boss na ito mga tropa adrio. Si boss Kadong, si, Tiping, si All right. uh, boss Tipeng, si boss Ogot Alright May mga boss, hita, mga boss. Hita, May ita may guwan um, Nagkuha may o queens I kay, kay. papalit ang Tingbayad na sa mga utang para makapalit bugas Balik tagin na Mula ito ang nataron diri sa balata mo no ano rekruta og pinakakusog ka kusog mo yap kay no <laughs> rekruta to kay pila kusog na <laughs> mo yap <laughs> taga buringot yawa <laughs> taga oh. marawi oh. Ano, na no? ano amo no, ni no, iriya diri mga boss medyo mingaw siya pero lahi no, managa kay so, uh, uh, no sikit dik para balay pamilyar na mo yo diri Ah, uh, prince o dalan, kita maglisod og ano. Anong ka nang magsulod ano? ka, mag-cleanse out. Sa mga namang mga bagong trainer. No? <laughs> <laughs> Purong trainer na muna. Okay, kayo. Ah, boss. Kaya lang, no. Buhi-buhi lang, abrita sa taong gamay yung business, no. Ah, para magkapalitag bugas. Tapos, magkabayad-bayad tagutang gamay. So ana niya tong negosyo, ginagmay lang pero so, ano. Pero makapalit na taguan kuan, so, pidalog gyud. Amo so, na mga butangan. Tindahan na siya. Dire wala pay kuan no wala pay pildite. Ah uh, bali amo gibuhat dire nagpadagan mi wire. Fiber wire. so, nga boss.